Mga kalods, magandang hapon mga kalods, no? Mayroon lang akong share sa inyo mga kalods. Maraming nagtatanong sa atin kung tayo ba ay vlogger. Mga kalods, sa totoo lang, kakasimula pa lang natin magbablog dito sa social media mga kalods. At mayroon ding nagtatanong mga kalods kung tayo ba ay sumasahod na tayo dito sa Facebook mga kalods. Sa totoo lang mga kalods, hindi pa tayo dito sumasahod at saka monetize pa lang natin dito sa Sending Star mga kalods. At one thousand followers nga, tayo ay nahihirapan sa pagpaangat. Mga kalods, ganyan talaga basta bago ka dito sa social media mga kalods. Basta tandaan nyo mga kalods, lalo na sa mga small content creator na katulad ko. Tandaan nyo to ah. Huwag kayong mawalan ng pag-asa at huwag na huwag kayong susuko. Dahil mga kalods, darating ang panahon na maraming taong makakilala sa'yo dito sa social media at maraming taong susuporta sa'yo at maraming taong tutulong sa inyo mga kalods. Yan ang tandaan nyo mga kalods. At mga kalods, ngayong hapon, mayroong lumapit sa atin sa pamamagitan ng social media mga kalods. Siya ay isang babae. Humihingi siya ng tulong natin mga kalods. Alam nyo ba kung anong hinihiling niyang tulong sa atin mga kalods? Kunti lang naman hinihiling niyang tulong sa atin mga kalods. Pambili ng gatas ng kanyang anak mga kalods. Mga kalods, eh tayo'y naawa at basta mayroon tayo at kaya natin mga kalods, tayo ay tutulong. Kasi mga kalods, mahirap din tayo. Ay mga kalods no? At sa totoo lang mga kalods, tayo ay na, ako din ay nahihirapan. Lalo na sa pagdating sa pinansyal mga kalods, kapos din tayo minsan. Ay basta mayroon tayo mga kalods, tayo ay tutulong. Ay mga kalods no, yan ang conversation namin mga kalods. Yan yung hinihingi ng tulong sa atin mga kalods ay atin ay binigay. Walang pag-alinlangan pagbigay mga kalods, nasa puso natin yan mga kalods. At alam ko mga kalods, na yung iba dyan ay iniisip ay baka scammer, at higit sa mga lahat mga kalods, ay baka manluloko. Mga kalods, sa totoo lang, hindi ko yan naisip. Yung ganyang pag-iisip mga kalods. Kasi mga kalods, yung sa akin mga kalods, yung naiisip ko, ay tayo ay nakatulong sa kapwa natin tao. Lalo na sa mga mahirap mga kalods.
Hello po, Kuya Master King.
Basta kaya ko mga kalods, tutulong ako. Basta mayroon ako.
Hello po, Kuya Master King.
Eh mga kalods, dito na nagtapos yung conversation namin mga kalods, no? At dito din magtatapos mga kalods yung paggagawa ko ng content mga kalods. Ay mga kalods, kung gusto nyo akong tulungan, eh pakisupport naman, follow, like, and share mga kalods ng video ko. At pakisuporta naman mga kalods ng social media mga kalods sa Facebook. Mga kalods, tulungan nyo ako. At ako din ay makatulong din sa ibang tao mga kalods. Lalo na sa mga mahirap mga kalods. Sana ako ay inyong suportahan. Ay mga kalods, mag-iingat kayo palagi dyan at magandang gabi sa inyo mga kalods, no? Bye-bye!